I am truly grateful for everything you do, not only for me, but for the whole Tarlaqueños out there, especially the people of San Rafael. And I'm so uh, happy to be your B F F. Oh, look at that, Mayora. <laughs> Even if you, uh, hindi nyo pa po alam na B F F po tayo.
Napakalaking bagay po, no, yung mga naibababang proyekto ni Mayor sa atin. Unang-una siguro pasalamatan ko si Mayor ah, sa walang sawang pagsuporta at pag-alalay sa Barangay San Rafael. Napakarami na po na naibigay na proyekto sa atin si Mayor, partikular sa ating mga kalsada. At ngayon kasalukuyan, meron po tayong ginagawa, no, yung renovation ng ating covered court sa Sitio Northern Hills na nagkakahalaga po ng limang milyon. Ah, napakapalad po ng Tarlac City. No? Buhat nung umupo si Mayor, eh talagang naramdaman po. Nung, hindi lang sa aming barangay, buong Tarlac City po nakikinabang sa programa ni Mayor. No? Napakarami po ng mga programa ni Mayor, hindi na po siguro natin kailangan isa-isahin dahil alam naman po ng mga tao, nararamdaman nila kung ano po yung naibababa ni Mayor. Sabi nga po ng mga ibang kabarangay, tunay nga na may dumating na anghel sa katauhan po ni Mayor Cristy Angeles.
God bless always. And more power, Mayora.
Maraming maraming salamat po, Mayor Cristy. Magkaisa bawat oras, sama-sama.